Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update sa nagaganap na kaso na hinaharap ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague sa bandang Netherlands. Tatalakay natin kung ano ba ang magiging kahihinatnan ni dating Pangulong Duterte sa kasong isinampa sa kanya na di umano'y crime against humanity sa International Criminal Court o I C C. Kasalukuyan siyang nakakulong sa Scheveningen Prison sa Netherlands. Inaasahan na magpapatuloy ang paglilitis sa kabila ng hamon sa kanyang kalusugan. Narito na po ang headline tonight, ang komprehensibong report sa paglilitis ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Ang International Criminal Court o I C C ay pinanatili ang jurisdiksyon nito sa kaso ni former President Rodrigo Duterte. Tinanggihan ang hamon nito na nawalan na ng otoridad ang korte matapos umalis ang Pilipinas umano sa Rome Statute noong twenty nineteen. Pinagpasyahan ng mga hukom ng I C C na ang kaso ay nasa ilalim ng pagsaalang-alang bago nagkabisa ang pag-alis na binabanggit ang Artikulo one two seven ng Rome Statute. Haharapin ni Duterte ang tatlong bilang ng mga krimen laban sa sangkatauhan o pagpatay o crime against humanity na may kaugnayan sa di umano sa hindi bababa sa pitungput walong biktima na pinatay o tinarget sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang alkalde o pangulo ng Pilipinas. Saklaw ng investigasyon ng I C C ang di umano'y krimen na ginawa sa pagitan ng November twenty eleven at March twenty nineteen. Kasalukuyan suspendido ang paglilitis habang inaasahang susuriin ang katayuan ni Duterte sa pagharap sa paglilitis dahil sa di umano'y paghina ng inkognitibo. Inaasahan magsusumite ng ulat ng isang panel ang mga dalubhasa sa medisina bago matapos ang Oktubre. Plano ng depensa ni Duterte na iapela ang desisyon sa jurisdiksyon. Ngunit sinasabi ni Representative Leila de Lima, malamang wala itong saysay. Hindi nakasama sa kaso ang taga-usig na si Karim Khan dahil sa posibleng tunggalian ng interes. Samantala, kamakailan lamang nakapagdesisyon na ang I C C na ibasura ang hiling ng kampo ni Duterte para sa house arrest noong Abril twenty twenty-five. Inatasan ng I C C Pre-Trial Chamber one ang parehong panig ng prosekusyon at depensa na magsumite ng ebidensya bilang paghahanda sa nakaschedule na pagdinig para sa konfirmasyon ng kaso September twenty twenty-five. Ang pagbasura ng I C C sa hiling ng house arrest ay nangangahulugan na si Duterte ay manatili sa kustodiya ng I C C sa The Hague habang nagpapatuloy ang paglilitis. Ang susunod na hakbang ay ang Confirmation of Charges Hearing September twenty-three, twenty twenty-five, kung saan titingnan ng I C C kung may sapat na ebidensya laban kay Duterte. Habang nakaantabay ang buong mundo sa resulta ng ulat ng panel ng mga dalubhasa sa medisina na naisusumite bago matapos ang Oktubre, nanantiling nakatutok ang pansin ng mundo sa The Hague.
Sa paghihintay ng desisyon ng I C C habang hinaharap ni dating Pangulong Duterte ang mga seryosong alegasyon ng krimen laban sa sangkatauhan o crime against humanity. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Monday, October twenty-seven, twenty twenty-five. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube Channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto at impormado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.